Ikalabing apat ng Pebrero, araw ng mga bulaklak, tsokolate, at sulat ng pag-ibig. Pero alam mo ba kung saan nagsimula ang Valentine's Day? Totoo nga bang ito ay nagmula sa isang trahedya ng pag-ibig? Alamin natin ang tunay na kwento ng Araw ng mga Puso. Ayon sa alamat, ang Valentine's Day ay nagsimula kay Saint Valentine, isang pari sa Rome noong two seventy A D. Noong panahong iyon, ipinagbabawal ni Emperor Claudius the Second ang pagpapakasal ng mga sundalo dahil naniniwala siyang ang pagiging binata ng mga ito ay mas mainam sa digmaan. Ngunit hindi sang-ayon si Saint Valentine, palihim niyang ikinasal ang mga nagmamahalan kahit na ito ay ipinagbabawal. Nang mahuli siya, siya ay ibinilanggo at pinatay noong ikalabing apat ng Pebrero. Ayon sa ilang bersyon, bago siya mamatay, nagpadala siya ng liham sa anak ng kanyang bantay na may nakasulat na From Your Valentine. Ito raw ang pinagmulan ng tradisyon ng love letters. Noon, bago pa ang Kristyanismo, ipinagdiriwang ng mga Romano ang isang paganong festival na tinatawag na Lupercalia tuwing Pebrero labintatlo hanggang labinlima. Isa itong pista ng pag-ibig at kasaganaan kung saan may mga ritual para sa fertility at matchmaking. Nang maging Kristyanismo ang opisyal na relihiyon ng Rome, pinalitan ito ng simbahan bilang Feast of Saint Valentine tuwing ikalabing apat ng Pebrero. Dito nagsimula ang pagsasama ng Kristiyanong pananampalataya at mga romantikong tradisyon sa Araw ng mga Puso. Noong Middle Ages, ang mga makata tulad ni Geoffrey Chaucer at William Shakespeare ang nagpalaganap ng ideya ng Valentine's Day bilang isang romantic holiday. Noong fourteen hundreds, nagsimula nang magsulat ang mga tao ng Valentine love letters at gumamit ng mga simbolo ng puso at bulaklak. Noong eighteen hundreds, naging popular ang Valentine's Day cards na may matatamis na mensahe. Sa modernong panahon, kasama na sa selebrasyon ang bulaklak, tsokolate, at dinner dates. Sa Pilipinas, ang Valentine's Day ay isa sa pinakaimportanteng okasyon para sa mga nagmamahalan. May nagreregalo ng bulaklak at tsokolate, nagbibigay ng love letters, at pumupunta sa mga parke para sa mga romantic dates. Sa Japan, ang mga babae ang nagbibigay ng tsokolate sa lalaki, at sa March fourteen o White Day, ang mga lalaki naman ang magbibigay ng regalo. Sa South Korea naman, bukod sa Valentine's Day at White Day, may April fourteen Black Day, kung saan kumakain ng jajangmyeon o black noodles ang mga single. Sa bansang France naman nagsimula ang Valentine's Letter tradition, kung saan nagpapalitan ng love notes ang magkasintahan. Sa Italy, madalas nagpo-propose ang mga lalaki tuwing ikalabing apat ng Pebrero. Sa Finland at Estonia, ang Valentine's Day ay tinatawag na Friendship Day o araw ng pagpapahalaga sa kaibigan. At dyan nagtatapos ang kwento ng Valentine's Day mula sa trahedya ni Saint Valentine hanggang sa masayang selebrasyon natin ngayon. Ano ang paborito mong Valentine's tradition? Nagustuhan mo ba ang video na ito? Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwento ng ating kasaysayan at kultura.